Ngayong araw na to ay makikita ko ang isa sa pinaka-idol ko na player sa Los Angeles Lakers. Yun ay walang iba kundi si Austin Reaves. Yun si Austin Reaves! Austin! Ngayong araw na to ay makikita ko ang isa sa pinaka-idol ko na player sa Los Angeles Lakers dahil nandito siya ngayon sa Pilipinas. Yun ay walang iba kundi si Austin Reaves. Well, di ko masyadong favorite si Austin pero lagi ko siyang pinapanood kasi siya si Austin, you're him! At ngayon, personal ko siya makikita. First time ko makita ng actual NBA player kaya sobrang excited na ako. Hindi ko alam kung ano mangyayari ngayong araw na to. Sana ma-interview ko siya, makapag-basketball ako kasama siya. Pero from an NBA fan, alam ko yung sa mga nanonood na mga watchers natin dyan, alam niyo kung gaano ka big basketball geek tsaka gaano kahilig at kamahal ang basketball. Kaya ngayon isa ang opportunity na ma-meet ang player sa Team USA at player ng Los Angeles Lakers, si Austin You're Him. Puntahan na natin at let's meet him. Kasama sila Hoop Junkie at iba pa nating tropang basketballista. Let's go. Austin, you're him!
LeBron James.
So nandito na tayo ngayon sa lobby ng EDSA Shang kung saan sa 6th floor gaganapin yung event ni Austin Reaves. Hindi ko alam kung ba't siya pumunta sa Pilipinas pero pupuntahan natin siya. Ayan na, so pupunta na tayo ngayon sa sports arena. Makikita na natin si Austin Reaves. Excited ka na ba? Excited ka na makita si Austin Reaves?
Pero bakit ganun yung ano?
Yung
Pangalan ng arena?
Kerry Sports. Kapatid ni Steph.
Kaya nga, di ba dapat Austin Sports?
<laughs> Kaya alam mo ba si Austin Reaves?
Kapatid ni ano?
Keanu.
Keanu.
Oo. <laughs> Ayan na, Kerry Sports Arena. Arena Plus X Austin Reaves. You're him! Yeah. Here's si Austin Reaves. Kagi, sana makabasketball ko siya, Choy. Hamuli ko one on one. Dito na tayo, guys. Ito si Austin. Ay, ito pala siya eh. Pa-picture, idol. Sobrang daming tao. Grabe. Hinahanap ko yung kilala ko eh. Uy! Ano? Ano ito si Jay? Kita niyo na si Austin. Si Austin. Tropa. Nag-message siya sa akin, nakadating na siya ng Pilipinas. Nag-message sa akin. Ha? May event daw siya, pinapupunta ako.
Video call ko siya.
Video call mo?
Ito ah.
Ano, tropa ko nga pala, Hoop Junkie.
Yes, sir.
AKA Paulo.
Patrick.
Ah, joke lang, joke lang. Joke lang. AKA Patrick. Patrick, Patrick. Makaka-basketball ba natin siya?
Hindi, bro. Meet and greet lang.
Ah, meet and greet lang. Okay lang. Sasabihan ko lang siya na you're him.
Hindi natin naabutan si Austin! Tapos na? Ah! Ah! Pagdating ko, tapos na pala, hindi na mamimit si Austin Reaves. Habulin natin.
Can I take a photo with you?
Austin!
Harapan, harapan.
Austin!
Dumating ka para umuwi.
Wala na.
Umuwi nung dumating.
Kaya kasi sabi, pupunta na raw siya sa bahay ko.
Ah, okay.
So, congratulations, nakita ko na si Austin Reaves.
Bumalik si Austin, sabayan mo.
Ay, si Austin! Lagi na lang pag may ganitong event, wala akong dinadagdan.
Austin!
Para kay Daniel Padilla.
Ang aga nung sinabi, 2:00, dapat nandito ka na.
Dumating ako, alas 4. Dito na lang ako magpapapicture.
Sabayan mo na lang siya.
Dito na lang ako magpapapicture kay Austin. Wala na. Ang lungkot ng buhay. Ang isang mautak na businessman sa event ni Austin Reaves, nagdala ng card. Anong ginagawa mo dyan? Binibenta mo?
Oh, 5K. Pero pag may pirma, 50K na to.
Mindset!
Mindset.
Mindset!
May binibenta pa kaming cup. Pakita mo yung cup na binibenta natin.
Oh.
Ito, binibenta ko na lang sa ito, pre, 2.5.
2.5.
Par, wag, 3.5.
Saan niyo binili to?
Ha?
Pumunta kayo dito para magbenta?
Hindi. Ito mo, pakita mo yung stress niya. Ito mo.
Oh.
Stress na stress.
Nagnakaw na nga ako ng ano eh.
Ang ganda nito, 50K.
Ganda nga eh.
Ay,
Mautak, mautak. Lumabas na?
Oo.
Signed merchandise ni Austin Reaves. Ito na naman. Kumusta tayo?
Nakita niya na, nakita niya na.
Oo, oh, kita ko na.
Bro, siya talaga yung guest. Siya yung guest talaga.
Oo.
Ayan.
Tingnan mo, complete na nga yan.
Team for today, shoplifting, stealing, naglalamang.
Hindi ko nakasama si Austin Reaves, akin na bola yun.
Alam mo sa mundo, manglalamang ka lang, di ba?
Gagi, sabayan mo kasi sabayan.
Oo, tama.
Yun yung kuhanin mong bola.
2-5.
Ah, bilhin ko na yan.
Oh.
1.5.
Ayun!
Ah!
<laughs> So, shout out sa mga sawi, mga sawi.
Kumastos lang. May utang pa ako sa card ko.
Bumili ka ba para magpa-sign?
Try mo kaya ibalik na. <laughs>
Pwede ba? Pwede naman, oo nga, no?
Tara, balik natin sa'yo mo, hindi kasi sa ulo.
<laughs>
Ako lang may picture kay Austin.
<laughs>
Si Aga may picture kay Austin.
Sorry, Choy.
Sana all.
Jump shot.
Meron? Ah,
Tinira.
Sorry ah.
sorry, sorry.
Lupit mo ah.
Thank you, thank you.
Akala ko may.
Bait pala siya.
Sabi, ah?
Mabait siya person.
Ha? Mabait.
Tahimik lang.
Hindi nga pumipikit eh.
Oo.
Choy, tanong ko lang.
Hindi siya pumipikit. Oh.
Humble lang siya, no?
Humble lang. Hindi rin gumagalaw. Nagtaka nga ako eh.
Bait siya, mahihain.
Mahiyain, mahiyain.
Hindi ka kinausap?
Hindi, nag-shooting lang.
Ang shooting.
Nag-shooting lang.
Focus.
Focus!
Focus, oh.
Focus,
Ganun talaga siya mag-focus.
Focus sa goal, focus sa goal.
Oh. Sabi ni Lebron.
focus yan.
Sabi ni Lebron.
At least binigay sa'yo yung jersey niya suot, eh, no?
Oh, oh yan, oh.
Ayun nga, no?
Ah, ito nga, oh. Di ba?
Binigay, ang bait nga.
Oh.
Napirmahan pa.
Sabi ko, nagubad lang.
Ba't parang napirmahan pa ata yung sa'yo, ah?
Napirmahan niya, pero feeling ko yung staff niya ata nagpirma. <laughs>
Mali!
Mali.
Mali!
Mali. So yun guys, in the end, di ko nakita si Austin. Pagdating ko, umalis na siya. Pero okay lang yun kasi malay mo, mas meron akong karga baon once na pumunta na ako ng ibang bansa. At doon ako, baka doon na talaga ako makakita ng NBA players. So yun, kita-kits ulit bukas. At least nakapagpa-picture ako sa kanya, papakita ko sa inyo.